Kami, shh. Tulog na tulog dito. Yung apo ko, tulog na tulog. Alis na lang ako, tulog na tulog kasi oh. Dumaan ako dito guys. Oh. Tulog na tulog yung apo ko. Tulog, yung nakatabo ng mukha. Ayaw magpakita. Okay guys, bye. Uh, paalis na. Okay guys, so karga ko yung apo ko. Alis na ako. Oh. Mm. Tulog na tulog yung lulu, yung apo ko. Tulog na tulog guys. Sarap na pakiramdam pag may apo na pala oh. Kahit pagod yan guys, oh. Pasok ulit, alas diyes. Okay. Ay, nagising, nagising. Nagising. Ayan, nakatabon. No? Ayan, oh. Ano. Okay. Ay!
Ano ko? Dumaan muna ako dito sa ano. Tulog na tulog eh. Tulog, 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 tulog siya guys. Tulog. Ah, alas diyes na. Okay.
Pabiskwit, baon.
Hmm. Sige, mamaya. Bye.
Baon. May ketchup.
Okay, may tulog na tulog dito. Yung apo ko, tulog na tulog. Alis na lang ako, tulog na tulog kasi dumaan ako dito guys. Oh. Tulog na tulog yung apo ko. Tulog, yung nakatabo ng mukha. Ayaw magpakita. Okay guys, bye. Uh, paalis na. So guys, so karga ko yung apo ko. Paalis na ako.
Kinain mo.
Oh. Mm. Tulog na tulog yung lulong apo ko.
Kinain mo eh.
Tulog na tulog guys. Sarap na pakiramdam pag may apo na pala oh. Kahit pagod yan guys, oh. Pasok ulit, alas diyes. Okay. Ay, nagising, nagising. Nagising. Ayaw, nakatabon.
Yung paa.
Ayan oh, ano. Okay. Ito naman yung aso ng apo ko. Ayan oh. Papansin din siya. Tapos na kami ng apo ko. Siya naman daw. Ayan oh. Tignan mo naman. Hmm. Siya naman nagpapakarga guys. Di ba? Talaga naman oh. Oh, siya si Mukang. Mukangkang. Oh, oh, tingin sa picture. Tingin. Tingin na. Ayan na. Oh. Kita mo?
Malayo ata yung
Okay. Talaga naman oh. Alis na lang eh. Magpapabidyo pa eh.